Sobrang lugi. Paikot-ikot ako dito. Ngayon lang ako kasi dito nakadaan. Oh, good day mga birds. Bale, ito ang una kong booking ngayong araw. Biyahe tayo muna kay Lalamove. Dito ako ngayon sa Taguig. Puntahan natin unang booking natin for pick up. Taguig to Taguig lang.
Hanap mo?
Yung ano,
Kamatsili.
Kamatsili Street. Street.
Sino hanap mo nga?
Si Erica.
Ah, dito sa bahay na to.
Ito.
Oo. Yung gitna.
Ah, sige po. Salamat po. Erica po. Erica po? Opo. Ay, sige po.
Binibini sa aking
79.
Okay na po yung patient.
Salamat po, ma'am. Na-pick up na natin yung ano, unang booking natin dito sa Taguig. Fernel Lalamove ay 79. Bali nagtip si ma'am ng ano, 21. 4.4 kilometer lang. 9 minutes lang yung estimated time na travel niya. Let's go!
Let's go!
Sir, sa ano? MSL Hub.
May pula sir, doon banda. May pulang truck.
Opo sir.
Doon banda.
Okay na po sir. Thank you sir.
Target locked.
Pangalan po sir?
Simpson.
Ay. Salamat po.
Check ko lang ha.
Opo.
Medyo marami-rami rin sa loob.
Opo.
Sir, boss, okay na. Salamat.
Okay sir, salamat. Nakakuha tayo ng booking galing dito Taguig papunta doon sa Parañaque, Sucat. Malapit lang, 720 meter lang yung pick up location niya.
Pick up nga yan.
Opo. Ay, dito yan.
Saan ang bayad nito?
Wala man po nakanot dito.
Ay, wala namang naka ano dyan.
Wala po nakalagay eh.
100. Pa-picture.
Okay, thank you sir. Wala po nakalagay. Tawagan ko na lang po.
Gilid muna, sir.
Hello.
Hello po, good morning po. Lalamove po.
Saan po kayo, sir?
Andito na po ako sa gate ng Asteria po.
Ay, sir, pasabi na lang po sa guard unit, Binka 5.
Binka, okay, okay po.
Tapos, punta na lang po kayo sa, paturo na lang po kayo sa basement 1 ng Binka building kasi doon na lang po tayo mag-meet.
Ah, okay po sir, okay po.
Okay.
Thank you po. 506 sir. 506.
5?
506 po. Thank you po. Oh. Walang guard. <laughs> Tama ba yun? Pinasok ko.
Hello?
Hello po, nandito na po ako sa basement 1, ma'am.
Ay, yes po. Andyan na po yung pinsan ko, sir. Wala ba siya doon, sir?
Ay, wala pa.
Elevator.
Okay po, antayin ko na lang po.
Ah, bumaba na siya, sir. Kanina pa po.
Okay po. Ah, mali yata yung pinuntahan ko. <laughs> Apo. Kala ko basement. <laughs> Kasi, sensya na po. <laughs> Bayad na po yan. Sige po, salamat po sir. Okay po.
Las Piñas. Ano sir? Yan, may pumasok na booking. Papuntang Bacoor, sana makuha natin to. Yun. Nakuha natin. Ay sir.
Dumaan tayo sa 63, Dr. A. Santos Avenue, Parañaque.
May pangatlong booking na tayo guys. Papuntang Bacoor. Swerte naman. Paglabas ko lang dito.
Hello?
Nandito na po ako ma'am sa, ano, sa may kapilya harap.
Ah, sige, sige, labas lang.
Okay po. Papunta kayo Ching Valentin po.
Oo.
Okay po. 107 po.
Pabigay na lang sa gate nila, ha?
Po?
Yung 10. Pabigay na lang sa gate nila.
Ah, sakit? Okay po.
Thank you.
Okay na po ma'am.
Okay na.
Salamat po. Dito na tayo mga boss sa Bacoor. Sa drop off location, Cocoville. Huh? Tama ba kung Cocoville yun? Magandang umaga sir. Ah, ma'am. Deliver po.
Anong block po? Abante niya, sir.
Ha?
Sige na.
Sabi ko sir. Sige, salamat po.
Dumaan tayo sa Roosevelt Boulevard.
Ay.
Dokumento?
Apo, apo.
Saan sila? Sino yan?
Sa Parañaque po.
Okay na to?
Okay na po. Salamat po. Ay, drop off na natin yung galing Parañaque. Mag-abang naman ulit tayo, pang-apat natin na booking. Alas 11 na. Kuha ulit tayo ng booking galing dito sa pinag-drop off natin dito sa Bacoor. Nakakuha tayo ng booking papuntang Silang, Cavite. 1 kilometer lang yung pick up location. Ay, ito. <laughs> Lumagpas na ako. Kaya mahaba yata.
Hello po. Lalamove. Ito lang po, sir. Ah. <laughs> Inaayaw booking eh. Inaayawan ko mga ganitong booking eh. Dapat alam ko lang. Eh. Silang pa. Dito na tayo mga boss sa ano, sa Silang, Cavite.
Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin.
Hello po.
Yes, sir.
Sir, good afternoon. Lalamove po.
Yes po, nasa na kayo, sir?
Andito na po ako sa may ano, sa harap ng police station po.
Ah, sige, sige. Puntahan na kita dyan.
Okay po. Dito sa may parkingan ng motor po.
Okay, sige.
Okay po.
Salamat.
Okay, salamat po. Kung alam ko lang ganito yung dadalhin ko, hindi ko kukunin to. Okay lang siya, mabigat. Huwag lang ganitong kahaba naman. Ang hirap. Delikado. Ha? 204 po. Sukli po. Ito po sukli, sir. Ay, salamat, sir. Ayan guys, nababa na natin yung galing Bacoor na booking. Mali, makain muna ako. Ay, alas 12:30 na. Kain muna tayo. Mahirap gutom. One way yata to. Okay guys, kain muna ako ha. Bago tayo kumuha ng panibagong booking. Booking papuntang galing dito sa Dasmariñas to Pasay. Panglimang booking ko to.
Sir, doon na lang ata, sir.
Ay, ito lang, sir.
Doon na lang pong bayad nito.
Oh, doon na lang sir.
Okay sir.
Sa Harrison.
Apo, apo.
Sige sir.
Okay sir. Doon na tayo Pasay. Ayan, na-pick up na natin yung booking natin pang lima. Papunta sa Harrison, Pasay. Galing dito sa Dasmariñas. Ay, magta-travel tayo ng 27 km and 48 minutes ang estimated time na travel niya. Let's go!
Afternoon?
Afternoon, ma'am. Lalamove po.
Oo.
Nandito na po ako sa may 7-Eleven. Saan po kayo banda, ma'am?
Sir, pwede mong pag-iakyat sa second floor, room 201 sa Rosa Building. Sa may gilid ng guard dyan. Gilid ng guard. May pasyente lang kami. Oo, dental clinic.
Ah, okay po, okay po. Sige po, ma'am. Salamat.
Thank you.
Sige, salamat po. Ay. Okay.
201.
Po?
201.
Pitas.
Unang kwarto ng room.
Okay po. Salamat po. Ay, ito po. 180 po.
Thank you.
Ah, okay na po. Salamat po. Gabang na lang uli ako ng walking. Pang-anim. Siguro pa-Cavite na ako kasi anong oras na. Alas 3 na, baka gabihin. Okay, bye-bye. Papuntang 13. Ito pang-anim ko na booking. Tatawag ko pa. Hello sir, good afternoon. Lalamove po.
Opo.
Nandito na po ko sa ano, sa labas.
Tapos na po kayo?
Opo, opo.
Hindi ko pala alam sir.
Siguro. Isda yata to. <laughs> Ay, ito po.
Papunta nga na sir.
Ano po to? Yes, sir.
Bayad na sir online.
Opo, opo.
Sir, ingat po kayo sir.
Okay po, sir. Ito ang pang-anim ko. 263 rate ni Lalamove. 43 km. <laughs> Layo. Isang oras at 21 minutes ang biyahe papunta doon sa 13. Tamang-tama lang guys, gentry lang ako. Uwi na ako eh. Eh, let's go to Cavite. Dito na ako sa 13. Kaso dito yata ako sa bundok. <laughs> Wala katao-tao. Tayo tayo dyan. Yun oh. Mayroon din. Oh. Hey! Ah, kayo lang tuloy na nakasalubong ko ah. Sherwood Hills.
Saan po kayo?
Hello po.
Saan po kayo, sir?
Dito, Lalana.
Ha?
Lalana.
Lalana?
Opo.
Ano pangalan?
Nilo man nakalagay.
Lalana daw. Lalana daw.
Ha?
Lalana.
Nandiyan na, doon po ang ano, kuya. Doon po yung daan sa baba. Wala pong daan dito. Doon, pag ano mo doon sa balik ka.
Saan po eh?
Ngayon, pupunta ka ng papunta ng 13. Tapos may bandaanan ka ng 7-Eleven, yung overpass doon, yung doon sa may Hugo Perez. Yan po yung daan dyan, yan. Pag ganun.
Ah, ganun ba?
Opo. Pagkagaling ka pong Dasma, ituturo ka talaga dito kasi ang daan yan, papaganon din. Eh, golf post tong pinasok niyo, lahat na nang papasok ito maglalaro ng golf.
Kaya nga dito ko Bale, doon sa may ano?
Babalik kayo, kakaliwa kayo uli.
May underpass?
Yung overpass, opo, doon kayo kukurbada sa may Pure Gold.
Ah, overpass?
Tapos, babalik kayo, may 7-Eleven, kita 7-Eleven, papataas.
Ah, oo.
Papataas din kayo.
Salamat.
Layo pa naman.
Kasing gwardiya doon, kaya hindi kayo na-infohan eh.
Kaya nga eh.
Kasing bantay eh.
Lugi na tuloy ako sa <laughs> ang layo eh.
Kasi walang duty doon kagabi.
Salamat. Ah, yun lang. Dito lang ako nalugi. Ow! Eh, masama dito. Wala talaga di. Wala sa ayos. Layo pa naman ito. Hindi lang yata to. Hindi lang yata to, ano, 2 kilometro. Diyan ako galing kanina sa taas. Ah. Ate, pwede magtanong, saan po ba yung papunta Lalana?
Ha?
Lalana.
Laliana.
O, Laliana.
Ito diretso lang.
Diretso lang po. Ay, salamat.
Laliana na yan.
Salamat po. Diyan na lugi na kami dito. Sobra. Grabeng ginawa na nito ni ano. Doon sa Wish, di mali nang dinadaanan ko raw. Sobrang lugi. Paikot-ikot ako dito. Ngayon lang ako kasi dito nakadaan. Eh, mali.
Hello.
Uwi ka na.
Uwi na ako. Dito pa, may i-deliver pa ako. May i-deliver. Saglit lang, saglit. Nag-wish ako. Eh, gabi na. Oh, grabe. Nangyayari ko sa huli kong deliver na to. Huh. Ito yata. Kaya saan ba yung papuntang Laliana? Daan?
Doon po. Yan po, diretso niyo po yan. Doon. Lumabas po kayo doon sa may kanto, tapos diretso po pataas.
Malayo pa po yun?
Ayan na lang po, palabas na taas na yan.
Malayo pa, hindi naman po.
Malapit lang po.
Ayan na po. Pagtaas niyo dyan yan.
Kaya po, paglawas niyo po dyan, dire-diretso na lang po.
Oo.
Yun na lang, yun na yun.
Ah, ayan na.
Loko-loko yata to si Wish eh. Sir, saan po ba yung Laliana?
Ito nga po, ano po ba hinahanap niyo? Anong,
Ito dito po?
o, lalyan ito. Bakit ano ba
Laliana Trece Martires?
pangalan?
Nilo po, Nilo.
Nilo. Nilo Ersando.
Wala ho nakalagay. Tawagan ko na lang po.
Pagka Nilo Ersando doon, pabahay.
Ay, sa babae.
Diyan sa pabahay dyan, sa Bukana lang naman ang bahay noon. May tindahan sa Bukana.
Ah, sige po.
Nilo.
Salamat ho.
Nilo. Nagabihan ako dito sa booking na to. Putya.
Hello?
Hello po sir, good evening. Eh, lalamove po.
Oh, saan ka na banda?
Andito po ako sa may barangay Laliana Chapel.
Diretso pa, diretso. Maraming bahay ito. Kumisa, maraming bahay.
Ah, okay po.
Kaya na sa akin, diretso pa.
Huwag mo na lang sir patayin.
Oh, sige, sige.
Kasi wala.
Tapos makita mo yung... Sige. Baka wala nang tao. Pagka may nagbabantay, huwag ka nang tumuloy pagdating mo dyan sa barangay Pilipino.
Opo.
Bawal talaga. Kaya
Dito po ba sir? Sa ano?
Ha?
Kaliwa kanan po.
Kaliwa, diretso sa kaliwa. Tapos kita dito.
Ah, kaliwa.
Kaliwa, kaliwa. Wala na bang bantay?
Wala naman.
O sige, diretso lang.
Target locked.
Okay sir. <laughs> Doon ako tinuturo sa golf eh.
Ah, dumagas. Dito ka na lumusot sa ano, sa Sherwood.
Oo. Ah. Yan po sir.
Okay, sige, salamat.
Salamat po. Ayun. Na-deliver natin mga boss yung ano, yung galing Pasay natin na booking. Doon ako nadali. <laughs> Pwede naman kasi mag-demand doon kasi pinaikot-ikot ako. Mali yung pin nila kasi. Eh, hindi naman ako nagde-demand sa mga customer kusa. Hinayaan ko na lang silang kusa ang magbigay. Kung wala, swerte. <laughs> Ay, luging-lugi talaga ako sa biyahe na to. Kasi dalawang beses ako umikot. Okay. Pero thanks pa rin na natapos din natin tong booking na to.
Ay. Saklap. Oh, mga boss, hanggang dito na lang yung video ko. Pauwi na ako. Malapit naman lang din sa amin dito. Bali, ang kinita natin ngayon araw ay 762. Nagkatip ako ng mga 200. Kasi nga, tama, mga 900 ang kita natin ngayon. Bali, nagpagas ako ng 200. 900, 700 na lang ang linis natin na kita sa araw ngayon. Bali, kinainan ko pa isang daan. <laughs> 700 eh, 600 na lang ang linis na maiuwi sa bahay. Mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Ito na lang ang video ko. Hanggang sa susunod. Bye bye and God bless.